Ikinukonsidera ni boxing legend at dating Senador Manny Pacquiao ang muling pagtakbo bilang senador sa darating na 2025 elections. Ayon kay Pacquiao, nais nito na mag-iwan ng legasiya sa pamamagitan ng pagkakaroon muli ng panibagong termino bilang lingkod bayan. Taong 2022 nang magtapos ang termino ni Pacquiao sa Senado at pumangatlo sa bilangan noong 2022 presidential elections. Kasunod nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at dating Vice President Leni Robredo.
Ang gusto ko na lang ay balang araw, pagtanda natin, may mga legacy tayo ang maiiwan para sa kababayan natin, para sa sunod na henerasyon. Hindi nila makalimutan yung pangalang Manny Pacquiao. Yun ang kailangan natin. Kung may legacy ka na iiwanan, kahit lumipas pa man 100 taon, 200 taon, hindi ka makalimutan dahil sa kabutihan o legacy na iniwan mo sa mga susunod na henerasyon.